Miyerkules o Huwebes?
Uy, dalawa.
Ano ba ngayong araw? Ba't ako? Anong araw ngayon? Huwebes?
Yes.
Hindi ah.
Eh, ebidensya mo?
Oo.
Miyerkules.
Ay, wala na ebidensya ako.
<laughs>
Dito talaga kami nagpunta. Hindi ako ng babae. Talaga nagpunta kami sa Quezon. Talaga nagpunta kami sa Quezon. Hindi ako ng babae.
Sama mo nang narito tayo, hindi yung puro saging.
<laughs>
May di natin yun eh.
Hmm? Oh.
Ayun ang maga. Ay, yun na. Yung manabili ng pinsan ko yung lupang yun, three hundred thousand lang.
Yun.
Ay, wala pong fifty lang ata.
one two pala dito per square meter, no?
Ay, may niyugan, ha?
one two per square meter.
one fifty lang yan?
one two daw.
Oh, one hundred fifty ang bili.
Bah.
Di ko sa one hundred square meter, one hundred seven. Ba, parang gusto ko dito kung...
Ba, mamahal pa yan.
Oo, oh, eh, nga, sabi nga sa akin ng pinsan mo.
Tanga na, ilugi ako sa binenta kong one hundred square meter. thirty thousand ko lang nabenta. Ayop.
Dapat sinabi mo sa akin.
Kami, nagpatitulo pa kami, thirty mil din na gasto.
Balik kaya.
<laughs>
Eh, siyempre, kasama pa sa kanya, kasama rin sa kanya. Gawa ng lahatan yun.
Oo.
Nangailangan kasi commander eh.
Magulat kasi <laughs> si, si, tat, si Uncle Noy doon, eh, ano na, merong <laughs> may kainuman na doon.
Nag-abroad eh. Baka may text na ro.
<laughs> Tinalo pa tayo.
May ka-table na pala, no?
Masama, may masama ang pakiramdam na wala, walang kasama.
Wala, walang manok doon, puro baboy.
Kumakanta pa rin naman mag-isa.
<laughs> Oo nga, no? Oh?
Ay.
Bay, walang tigil yun eh. Naka-program yan. Dire-diretso ang kanta na eh. Siya mauumay daw. Sasabi pa eh. Di ay tumigil na rin.
Sarap makipagbarikan doon sa inyo, no? Diyan sa mga...
Ah, eh, kung tayo hindi pala eh. Diretso yan.
Oo nga, eh. Diretso sana eh.
Daming halak.
Hindi, sarap makipagbarikan doon kasi bait nila.
Mo, di talaga ng mga bitch eh.
Ha?